Ina sa Bagong Jerusalem. So, gusto niyo po ba ng dessert?
Amen.
So, ngayon po ay nagpadala na naman ang ating Ama upang magbahagi ng kanyang mabuting balita. Ang patuloy na pinupuspos ng karunungan, kagalingan, at binibigyan ng uh, kalakasan ng ating Panginoon. Walang dilit iba ang ating ina sa Bagong Jerusalem, Ginang Tess Iscario. Malakas na palakpak sa ating Panginoon Diyos.
Maraming salamat, kapatid na tagapakilala.
Amen.
Talagang hindi tayo hahayaan ng Amang Yahweh na hindi pagpalain. Amen ba?
Amen.
Maraming salamat, Ama, muli sa pagtitiwala mo sa akin na alam ko ikaw ang kikilos sa mga oras na ito. Ibubukol ko lang ang aking mga labi at tunay na dadaloy ang iyong kapangyarihan. Ah, kaya ang aking pasasalamat ay walang hanggan. Malakas ang palakpak! Praise Yahweh! Praise Yahweh! Talagang ang hukom na ito, eh, siyempre, sino ba ang hukom? Ang ating Panginoon.
Panginoon.
Amen? Lahat tayo ay magsusulit sa ayaw natin at sa gusto.
Amen.
Amen?
Amen.
Naniniwala ba tayo doon, mga kapatid?
Amen.
Talagang lahat tayo, kapag tayo ay yung ating hiram na buhay ay kunin na ni Amang Yahweh, tayo ay haharap sa Kanya. At siyempre, hindi naman tayo tatanungin na, oy, anak, ano ba ang mayroon ka? Ang itatanong niya, ano ba ang ginawa natin nung tayo'y naririto pa sa lupa? May kalakasan, may buhay, may kakayanan gawin ang pagpupuri. Amen? Lahat ng mabubuting bagay, yan ang itatanong niya sa atin. Hindi niya tayo tatanungin, ilan ba ang kotse mo? Gaano ba kagara ang iyong tahanan? O, ilan ba ang iyong perlas sa iyong pangangatawan? Amen? Dahil talaga yung kaligtasan ay nakasalalay sa ating Diyos na pinaglilingkuran, na ating tinatawag sa tuwina. Kaya, huwag natin sasayangin yung pagkakataon niya na ibinibigay niya sa atin, sa bawat isa sa atin. Dahil binibigyan niya ng kalayaan tayo mamili. Kaya siyempre, minsan isip-isip din pag may time. Amen? Di ba? Gamitin natin yung ating katalinuhan, karunungan na binigay niya. Kasi nariyan lagi ang gabay niya. Iaalay natin ang ating sarili. Amen? Dahil sa lumang buhay natin, isa na ako doon. Wala akong Diyos na kasama. Bagamat alam ko na may Diyos, hindi ko pa siya lubusang kilala ng ating Panginoon. Hindi ko lubusan Napapapurihan, nasasamba sa Espiritu at sa katotohanan. Hindi ako lubusan nakakapanalangin, kulang lagi. Kaya yung grasya at biyaya naman, laging kulang, kapos. <laughs> Amen? Oh, ganun. Kabuti ang Diyos. Kaya nung naririto na ako, mga kapatid, talagang pinatututuhanan ko lagi yan. Saan man ako makarating. Na ako ito. Ang pangit na pag-uugali ng aking nakaraan, maraming nakaraan na hindi kalugod-lugod sa Diyos. Pero minarapat niya ako nung tinanggap ko si Kristo sa aking buhay na makalaya sa lahat ng iyan. Amen! Malakas sa palakpak! Talaga, lahat tayo may lumang buhay. Huwag natin ipagmamalaki na kaya na natin ang lahat. Eh ako, sabi ko, doon sa kaibigan ko, maputi na ang buko, hindi ko pa makakayanan ang lahat ng yan. Dahil kailangan naroroon ang ating kababaang loob. Naroroon na tayo ay kailangan sumunod sa Kanya. Hindi na natin sinusunod ang ating mga sarili. Noon, bida tayo ang ating sarili. Nagmamalaki pa. Amen? Pero sa ngayon po, mga kapatid, sino ang bida sa ating buhay? Si Amang Yahweh, si Lord, si Mama Mary, ang Banal na Espiritu Santo. Amen?
Amen.
Dahil hindi natin makakayanan ang lahat ng yan. Kami ay nauna lang sa inyo, mga kapatid, na nakaranas ng mga hirap at sakit, kapighatian, luha na balde-balde para mapagtagumpayan yung mga problema, suliranin na pinahintulutan ng Diyos. Dahil pagsubok yun eh. Kaakibat na ng buhay natin ang mga pagsubok na yan sa ating buhay. Pero hindi tayo dapat bumitaw at tumalikod sa Diyos. Tayo mga nilikha niya talaga ng mga tao lamang ang laging umiiwan sa Diyos. Ang Diyos, kailanman hindi niya tayo iniiwan. Kaya talaga itong babaeng ito makulit eh. <laughs> Tulad din natin, na kinukulit natin si Lord. Bagamat alam ng Diyos kung kailan niya ipagkakaloob yung ating mga hinihingi. Hindi naman siya bingi. Hindi siya ah, nakakalimot sa kanyang pangako. Tapat kung mangako si Amang Yahweh. Na kung si Yahweh ang siya lamang inyong paglilingkuran, talaga naman lahat yan. Amen? Sabi nga ng ating unang speaker, marami tayong ipagpapasalamat. Marami tayong ipagpupuri sa Kanya. Bakit tayo kinumpleto ang mga parte ng ating mga pangangatawan ng Diyos? Dahil kailangan natin yan para sumunod sa Kanyang mga ipinag-uutos. Maraming utos sa sanglibutang ito, pero ang dapat nating pagtuunan Ay ang utos at ang makapangyarihan Diyos sa ating buong sanlibutan. Amen? Malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. Ngayon, nauunawaan na natin yan unti-unti dahil tinuturuan niya tayo. Hinayaan natin na pamahalaan niya tayo sa ating mga buhay. Hinayaan natin at inialay natin na ang ating mga buhay, ang ating mga sarili, ang ating mga mahal sa buhay, ang lahat-lahat sa Kanya. Dahil yan naman ay nagmula sa Kanya. Wala tayong maipagmamalaki sa Diyos. Dahil nung tayo iniluwal ng ating mga ina sa mundong ibabaw na ito, ang bitbit lamang natin, mga kapatid, ay ang mga minana nating mga kasalanan sa ating mga ninuno sa una ating mga magulang. Amen? Kaya ano? Anong saysay ng ating buhay kung hindi tayo susunod sa Kanya? Kung hindi natin gagampanan ang lahat na ito na mahalagang bagay, na mga tungkulin, sino ba tayo na pagkatiwalaan niya? Amen? Oh, ako. Sino ba ako? Para ako makatayo dito sa inyong harapan at sabihin ko ang katotohanan. Dahil ito ang katotohanan. Pinalaya niya na ako. Kahit mayroon pa man mga kunting pinahintulutan ng mga problema, suliranin, mga pagsubok. Normal po yun. Dahil kapag wala tayong mga pagsubok na, ay nandun na tayo sa Holy Cross. Amen? Malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. R I P na tayo. Pero hindi pa natin yan hinahangad dahil masaya tayo na naglilingkod sa Kanya. Masaya tayo na nakakarating dito. Bakit ba tayo balik-balik dito sa Kanyang tipanang tahanan? Narito ang biyaya eh. Narito siya. Naririnig natin ang Kanyang mga tinig. Naririnig natin ang Kanyang mga ipinag-uutos. Nadarama natin siya, na buhay siya sa ating buhay. Lalong-lalo na yung pag-ibig niya. Pinupuno niya tayo ng pag-ibig para itong lahat na ito, ang mga mabubuting bagay na ating natututunan sa Kanya ay maibabahagi din natin. I-share din natin ito sa ating mga kapwa-tao. Amen? Patotohanan natin lagi. Ipagsigawan natin lagi sa buong sanlibutan ito na buhay na ang Diyos na aming pinaglilingkuran. Malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. Hindi, hindi tayo mahihiya na. Nung una, nahihiya kahit ako po, nahihiya ako noon. Pagdating ng Joyful Song, nandun ako sa gilid. <laughs> Hindi ko maitaas eh. Hindi ako makapagpuri. Ngayon pala, ang sekreto para tayo pagpapalain ng Diyos. Amen? Para tayo ay lalong gumaling. Dahil kapag kinimbot natin ang ating mga baywang na yan, ay yun, ay gamot sa kidney. Amen? Oh, tamo, ang daming sekreto na Sa ganitong edad tayo, sa dapit hapon na, marami tayo pang matututunan ng mga bagay na mabubuti na nagmumula sa Kanya. Amen? Kaya huwag natin sasayangin ang pagkakataong ito. Huwag natin sasayangin ang mga panahon. Huwag natin hahayaan na hindi tayo magiging lingkod niya. Hindi tayo maging masunurin. Hindi tayo makapaglingkod sa ating kapwa. Dahil tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Lahat-lahat yan ibibigay niya. Lahat-lahat yan bura-bura. Amen? Siya ang maglilinis ng ating buong katauhan. Lilinisin niya ang ating mga puso. Magpalinis tayo sa Kanya lagi. Hingi tayo lagi ng kapatawaran. Magpapasalamat lagi tayo. Paggising pa lamang, pagmulat pa lamang ng ating mga mata. Gagawin na natin ang lahat ng yan na kalulugdan niya. Amen? Malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. Na noon, ang inuuna natin, yung magsaing, mag, kung anong gagawin sa atin. Yun ang rutinary natin sa araw-araw. Ngayon, naiiba po ang ating mga rutinary. Bagamat marami tayong gagawin sa bahay. Magiging smooth lang ang lahat dahil nagawa natin unahin ang Diyos bago pa man ang ibang bagay. Na hayaan natin na siya maghari sa ating puso. Hindi yung ating mga sarili ang maghahari-harian. Amen? Dahil nandiyan lagi siya. Kailanman ay hindi niya tayo bibiguin. Hindi niya tayo iiwan. Tulad ng ating mga kahilingan noon. Medyo mahabang panahon man, eh baka mamaya eh, sabi nga, kapag tayo ay may hinihingi, kung minsan naaantala, hindi kaagad binibigay ni Lord, may mga kadahilanan po, mga kapatid. Amen? Baka mamaya, ikakasama natin, ikakapahamak natin. Sabi nga, wait lang. Oh, matuto tayo magantay. Amen? Sabi nga, in His time, sa tamang oras at panahon, antayin natin. Huwag natin pangunahan siya dahil mahirap na. Amen? Baka mamaya eh, imbis na maraming biyaya, sabi nga ng ating kapatid, abay tumubo pa. Kahit medyo matagal, nag-triple pa, nag-quadruplet pa ang dami ng biyaya. Amen? Amen?
Amen.
Lakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. Kaya tayo ay magtsatsaga, magsasakripisyo, dahil ang bunga ng mga pagsasakripisyo natin yan, pagtsatsaga. Mahabang proseso man ng mga pagbabago ang ating mga kahilingan sa ating mga mahal sa buhay, sa ating kapwa, sa ating mga kaibigan, sa ating angkan. Ay sige lang mga kapatid, huwag tayong manghihinayang. Kapag Tayo ay araw-araw mayat maya nananalangin, tunay na siya lagi ang maghahari sa ating puso, sa ating buhay.
Ay, baka pag sinabi tapos gano'n, wala na. Wala na akong certification
Amen? Hindi na tayo basta-basta matitinag ng kalaban.
Sabi ng
Hindi, hindi na tayo basta-basta madadaig ng kalaban. Dahil lagi tayong puno ng pananalangin.
nagalit ako. Kaya
Sabi nga, huwag tayong manalangin ng napakahaba at itutuon natin talaga kapag tayo ay mananalangin sa Kanya, nakatuon ang puso, isipan, ang ating buong puso at kaluluwa nga eh, di ba?
kaya kailangan mo. Meron
Dahil iniibig natin ang Diyos ng buong puso, kaluluwa at buong lakas, di ba?
Siyempre, ganito na ako.
O yung pagtaas natin ng ating mga kamay, o di may kalakasan. Yung iba, hindi na nga maitaas ng gano'n na lang eh.
Amen.
Salamat sa Diyos tayong lahat. Ang lalakas pa natin. Bumabata, pinababata ni Lord. Pinagagaling ang ating mga karamdaman. Ginagabayan niya, pinapadalan pa nga tayo ng mga anghel, bonus na bonus to eh. Ano po, bukod pa doon sa mga biyaya at pagpapala. Naroon nakabantay sa ating mga tahanan ang mga anghel. Ang ating mga mahal sa buhay, binabantayan niya. Tatawagin lamang natin siya ng tatlong beses. Maya't maya tawagin natin siya, o walang masama doon.
Amen.
Amen? Dahil Diyos ang tinatawag natin ng buong puso, sinsiro at tapat na tayo ay umaasa at sumasandig sa kanyang kapangyarihan. Nananalig at nanan, nanin, nagtitiwala, nananampalataya ng buong buo. Kasi sabi nga, buong puso eh. Hindi half, hindi one-fourth. Buong buo natin na mamahalin at paglilingkuran. Dahil sa pamamagitan ng ating mga ginagawang yang kabutihan, tunay na ang lahat ng yan ay alam niya. Wala tayong maililihim. Via satellite tayo sa kalangitan. Amen? Sabi nga, isa man na kaluluwa ang ating nadadala sa kanyang banal na paanan, nagdiriwang sa kalangitan. Kung tayo ay nagdiriwang dito, nasa, nasisiyahan tayo, umiiyak tayo sa kagalakan, mas higit ang mga santos, angheles, mga banal sa kalangitan. Mas nauna pa na magdiriwang sila doon kaysa dito sa atin sa lupa. Dahil may isang kaluluwa naman na nagbalik loob. Amen? Malakas na palakpak sa atin. Hindi, hindi tayo masisiro. Lagi, nariyan. Kadi-kadi ng pagpapala. Ay, ah, wag natin hangarin yung kadina, kadi-kadi ng sumpa. <laughs> Oh, siyempre biyaya lagi. Amen? Diba? Lalo na ngayon, ang daming ayuda. Oh, magpapasko. Ay talagang namimigay na ng pamasko si Amang Yahweh. Ay lalo na kung ibuhos niya na yon na inaantay natin.
Amen.
Amen? Oh, di lalo. Nasiksik liglig na pagpapala yan. Ngayon nga, nakukontento na tayo. May kakontentuhan na tayo sa mga tinatanggap nating biyaya.
Di ba? Masaya tayo. O kahit naman minsan may mga pagsubok tayo sa araw na yun, pero nakakangiti tayo. Oh, still smiling. Oh. <laughs> Di ba? Oh, ay kay nung wala ako dito, hindi ako makatawa ng ganyan. Hindi ako masaya. Sa totoo lang, mga kapatid. Kasi dito ko lang talaga naramdaman yung buong pusong kasiyahan. Ibang kaligayahan talaga ko. Yung pala yung hinahanap ko, na ito ang magpupuno sa aking buhay. Ito ang magbabago sa aking buhay. Ito ang magpapanatili sa aking buhay na maging masaya magpakailanman. Amen! Malakas sa palakpak sa ating Diyos. Talagang sabi ko nga doon sa kaibigan ko, sa kakilala ko, ay nako, kapag ikaw ay kasama ka namin palagi sa prayer meeting, masasabi mo na totoo nga, kapatid. Dahil ako'y lagi kong pinapatotoo ang lahat ng nararanasan ko sa piling ni Amang Yahweh. Hinding-hindi ka magiging luhaan. Hinding-hindi ka magugutom. Hinding-hindi ka mawawalan. Kahit na minsan, paubos na ang bigas mo, may darating. Amen? May ipapadala si Amang Yahweh. O, kahit man yan utang, o bakit? Nakakakain. Hindi nalilipasan, binabayaran man. <laughs> Di ba? Naranasan ko po yan, mga kapatid. Pagaling ko ng gawain, babalik ako doon. Kina brother, mangungutang ako. O, di ba? Ay sila ang ginamit ng Diyos. Kaya napanuto ako sa aking buhay na ito pala ang sikreto, Ama. Ito pala ang mabuti. Kaya ipagduduldulan din natin yan. Ipipilit din natin yan sa ating mga mahal sa buhay para nang sa ganun, hindi rin sila magiging alipin ng masama. Hindi rin sila magiging biktima. Dahil tayong lahat ay mga alipin lang, naging biktima lamang tayo. Hindi, walang masama na nilikha ang Diyos. Lahat mabuti. Kaya lang, yung sumasa atin na umaalipin sa ating mga sarili, yung masamang espiritu. Amen? Malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. Kaya, kukulit-kulitin lamang natin talaga siya. Ay ano naman, ang kinukulit mo naman ay si Amang Yahweh. Ama natin siya eh. Ama ng lahat. Hari ng mga hari ang ating Panginoon. Tamo? Hari ng mga hari, hari ng universo. Ay wow. Hindi lang ayuda. Hindi lang ganun na ayuda. Hindi lang ganun na pamasko. Sana all. Amen! Malakas na palakpak sa ating Diyos. Ang saya-saya kaya. Kaya sabi ko nga, talagang kagabi, Na damang-dama ko yung tunay na pag-ibig at pagmamahalan. Sabi ko, maiiyak ka sa kasiyahan. Sabi ko, Ama, ni minsan, hindi ko pa ito naranasan. Dito ko lang sa piling mo naranasan ang lahat ng ito. Dito ko lang pinapatunayan lagi, pinapatotohanan ang lahat ng yan. Dahil sino ba ang inyong lingkod? Alam nila, Kuya Sander, kung sino ako. Alam ng aking mga kapitbahay kung sino ako. Pero sa ngayon, talagang nariyan, mararamdaman natin ang pagbabago natin sa ating mga sarili dahil sa kapangyarihan ni Amang Yahweh. Pangako niya yan eh. Amen? At palalayain niya tayong lahat kapag tinanggap lamang natin si Kristo sa nakiisa na tayo sa ating Panginoon. Amen? Kaya ang lahat ng yan, tunay na higit pa sa biyaya na ating inaasahan. Dahil mas higit pa doon ang ibibigay niya, ipagkakaloob niya sa bawat isa sa atin. Amen? Malakas na palakpak. Hindi pa nga natin ngayon hinihingi, dumarating na eh. Ibinibigay na eh. O, di ba? Kaya patuloy lamang tayo manatili na maglingkod. Huwag natin panghinawaan na laging mananalangin, laging tatawag. Dahil yung ugnayan natin sa pamamagitan ng pananalangin na yan, sa pamamagitan ng paglingkod natin na yan, ang ating buhay ay laging nakaugnay sa puno na siya yon, si Amang Yahweh, ang ating Panginoon. Tayo na mga sanga, dapat laging nakakabit sa puno. Para nang sa ganon, hindi tayo matutuyo. Dahil ano ba ang nangyayari sa sanga kapag nawalay na sa puno? Eh kung minsan nga makita mo yung isang sanga doon sa mang- mangga namin, abay, dilaw na dilaw na ito. Hindi pa naman nalalaglag yung, yung dahon. Eh hindi pa kalooban ni Amang Yahweh kako niya. Sabi ko doon sa kasama kong ano, mahal ko sa buhay. Ay, ganun ba yan, ma? Oo. Ganun kabuti ang Diyos. Kahit nalaglag na ang sangang yan, pero kita mo, kabit na kabit pa yung ilang dahon niya. Buhay pa yun. May buhay pa. May sustansya pa siyang nakuha. Kahit na nabagyo siya. Dahil yan ang kalooban ng Diyos. Hindi natin pwedeng pangunahan ang Diyos. Katulad din ng ating mga sarili. Kapag tayo ay may mga takdang araw tayo na tayo ay maglalaho sa mundong ito dahil tayong lahat ay mga estranghero lamang, pansamantala lamang dito. Sabi nga, yung kandila mo, kahit na Napudpud na yan. Pero may sindi pa. Lumalagablab pa ang sindi.
Amen.
Dahil kalooban pa ni Amang Yahweh na manatili ka na naglilingkod sa mundong ibabaw. Amen? Di ba himala ng Diyos yun?
Amen.
Amen, mga kapatid?
Amen.
Malakas na palakpak sa ating Panginoon. Kaya, yan ang hangarin natin sa ating mga buhay. Dahil magpapatuloy lamang tayo na hindi masasayang ang ating oras at panahon na ginugugol natin dito. Pabalik-balik tayo doon sa mga houses na may mga prayer meeting. Makita nawa sa atin ang mga gawa. Dahil sabi nga, sa banal na aklat, makikilala sa gawa. Kung tayo nga ay tunay na mga tagapaglingkod niya. Hindi tayo nagiging Parisism, mga Pariseo at Eskriba. Huwag natin yan, mga kapatid, hangarin. Dahil minsan tayo ay natutokso. Nariyan lang sa paligid natin ang tukso. Nariyan lang masamang espiritu. Isang kalabit lang yan eh. Ang bilis niyan eh. Mm. Magaling din yan manlinlang eh. Amen? Kaya dapat mapanuri din tayo sa ating mga araw-araw na ginagawa. Sa araw-araw natin na pagsunod, mapanuri tayo, maging alerto tayo sa mga bagay na yan. At iwasan natin ang ating mga binibitawang pananalita sa ating kapwa. Dahil tunay na pananagutin tayo ni Amang Yahweh. Amen? Dahil alam na natin ang tama at mali. Alam na natin kung sino ang dapat sundin. Kung papaano tayo maglilingkod. Puno ng kababaan loob, puno ng pag-ibig. Hindi tayo reklamo ng reklamo. Hindi tayo aayaw doon sa mga apostolate natin. Pagsusumikapan natin yan. Andiyan naman yung ating punong lingkod. Andiyan naman si na Sister Tess. Tutulungan naman tayo niyan eh. Hindi naman tayo niyan titiisin na hindi tayo matutulong kahit napapagod na yung mga yan. Amen? Dahil naranasan ko po yan. Wala po akong alam. Oh, tuturuan tayo, gagabayan niya tayo ng mga yan. Andiyan ang mga elders. Huwag po kayong mahihiya, huwag kayong matatakot. Dahil kung tama naman ang ating mga ginagawa, mabuti naman ang ating ibinabahagi sa ating kapwa, wala tayong dapat katakutan. Amen? Sumunod tayo na may katapatan, sinsero sa ating mga puso. So, nawa ang lahat ng ito na tagubili ni Amang Yahweh sa pamamagitan ng ating pakikinig sa araw na ito, higit pa sa pagpapala ang ating iuwi. Amen? Malakas na palakpak sa atin. Maraming salamat.